Guys, for this video nga po pala at mag-aadobo nga po pala kung ang araw na to, <laughs> yung mga araw na to, <laughs> cheers. At prepare ko na nga po pala yung mga aking gagamitin. Nandito na nga po pala ang Silver Swan, Silver Swan. <laughs> Ano ba talaga? At hindi mawawala yung Magic Sarap, toyo at suka. <laughs> Yon, at nandito na nga at sinamahan ko na rin nga po pala ng patatas para masarap yung adobo natin yan. At i-prepare ko na nga tong magic kalan na tong <laughs> yup. <laughs> Talagang may pa-text-tricks pa tong nalalaman kusinirong to. <laughs> Mukhang hindi naman kusinero to, sa karnabal ata galing to, Charles. <laughs> Yon, at igigisa ko na nga po pala tong sibuyas at bawang. Yon, at nagisa na nga po pala. <laughs> Ang bilis naman, hindi pa nga. <laughs> At iano ko na nga po pala tong karne ito para nga mapalambot ko na rin nga po pala. Yon. <laughs> Siyempre, hindi naman automatic ano yan. Kapag karne talaga, dapat kailangan natin palambutin yan. <laughs> Siyempre, at lalagyan ko na muna yan ng suka at yun, <laughs> hindi. Mamaya pa pala yung suka. <laughs> Inuna ko na nga muna pala yung ano, paminta. <laughs> Yon, siyempre kailangan natin igisa-gisa na muna para mas mabilis natin mapalambot. Yon. <laughs> Parang ang kakapal ng taba. <laughs> Siyempre, napakamahal ng karne ngayon at inaabot ata ng ano, 300 plus yon. At nilagyan ko na muna nga po pala ng suka at kaunting tubig para mapalambot po natin. At tatakpan ko rin nga po pala yan mamaya maya. Yun, ganito ako mag-adobo eh. <laughs> Kapag medyo makunat yung <laughs> ano, yun, at susundan ko na rin nga po pala ng tubig. Ano ba tong asong to? <laughs> Nagko-content ako. <laughs> Tumatahol pa yung aso eh. <laughs> Yun. Talaga may mga asungot talaga sa aking pagbablog ah. <laughs> Charis. Yun, at mamaya maya at tatakpan ko na nga po pala para mapalambot po natin yung karne. Ewan ko ba kung baka matanda na tong karne ito eh. <laughs> Yun. At <laughs> mukha yung takip ko, ano pa, <laughs> mas marami pa yung sabaw ah. Yon, at nandito na nga po pala, kumulo na. Yon. <laughs> Napakabilis naman. <laughs> Siyempre kailangan natin unahan ng suka para ang kasabihan nga po pala kapag meron suka at mabilis natin mapapalambot. Totoo naman nga po pala talaga pag suka ang nilagay mo, mas mabilis makapalambot ng karne. At sinundan ko na rin nga po pala ng Silver Swan. <laughs> Silver Swan toyo. Yon. <laughs> Mukhang tinutoyo na naman itong kusinirong to ah, Charis. Yon, napakasarap ang ulam namin ni tatay. Ewan ko kung hindi na naman siya mapapasayaw sa malaulam namin ngayong araw na to. Yon. <laughs> Busog na busog na naman ito si tatay. Siyempre, bihira lang kami kumain talaga ng karne. <laughs> Kaya blessing na rin nga po pala to para sa amin. Maging ano tayo, maging magpasalamat tayo sa Panginoon kapag meron tayong <laughs> pagkain na masarap. Yon, at nilagyan ko na naman nga po pala ng tubig kasi nga po pala medyo makunat pa, <laughs> mukhang matanda na ata yung nabili kong karne ha, charis.
Yun, at papakuluin ko na naman nga po pala para mas lumambot nga po pala siya. Mas maganda nga sana kung meron siyang pressure cooker. <laughs> Yan. Mabilisan lang maluto talaga. Wala pang ilang minuto, <laughs> malambot na. <laughs> Kahit buto-buto, kayang-kaya. Yon, at nilagay ko na nga po pala itong Magic Sarap, ang aking pampalasa. <laughs> Baka naman Magic Sarap. <laughs> Charis. Yon, at nilagay ko na rin nga po pala ang patatas kapag nagka-adobo nga po pala ko, huli ko na nilalagay yun. Kahit sino naman, huli talaga yung patatas. <laughs> Siyempre, ano, mabilis lang naman mas mapalambot yan eh. Medyo nga ano pa, mas hindi pa, ano ba yun? <laughs> Hindi pa malambot yung karne. <laughs> Mas nauna pang naluto yung patatas. <laughs> Mukhang patatas muna yung may hain ko tatay, eh, Charis. <laughs> Siyempre, mabilis na rin nga po pala malambot. Malambot na. <laughs> Ang bilis na malambot na. <laughs> Ano ba talaga? <laughs> Ano ba ito nagbo-voice cover na ito kung ano-ano sinasabi? Yan. <laughs> Hintay-hintay lang tayo mga ilang minuto. Yun. At nandito na nga po pala ang finished product. Yan. Napakasarap nga po pala. Yan. Ito nga po pala ang mga mala-adobo namin dito sa CamSur, Bicol.
Sana all.
<laughs> Siyempre, ninanuhan ko na nga po pala, ano ba yun? <laughs> Meron na rin nga po pala kay tatay na hindi maanghang. Yun. At syempre, unahan ko na naman. <laughs> Charis, meron. Kumakain na rin nga po pala si tatay niya. Yan, napakasarap ng adobong to ah. Salamat nga po pala sa blessing na to. Araw na to. Yan, <laughs> sarap no? O, simpleng adobo na naman lang. Yan. Eh, syempre, iba-iba naman yung mga nagluluto talaga. Merong adobong tuyo. <laughs> Yan, mukhang happy na naman si tatay. Mukhang tumataba na si tatay. <laughs> Magpakalakas ka lang araw-araw. Thank you for watching.